Rian, ano ba yan? Pwede bang pakibilisan mo na dyan?
Ah, miss, 75 pesos.
Pa-charge na lang po sa credit account ko. Pangalan ko po dyan, Rian de la Cruz.
Ah, Rian de la Cruz. Wait lang ah. Ah, sorry miss. Zero na ang credit limit mo dito.
Sigurado ka ba dyan, miss? Sabi ng nanay ko, mag-deposit siya ngayon. Mag-deposit daw siya kasi ngayon ng pangpondo. Baka pwede pa-check na lang ulit dyan, miss.
Rian, ano ba yan? Pwede bang pakibilisan mo naman dyan?
Yeah, can you hurry up? Oo nga, humahaba na yung pila oh. At saka, nagugutom na rin kami.
Ah, miss, sorry ah. Wala na talagang laman yung credit line mo. Wala na talaga laman yung credit line mo dito sa school. Babayaran mo na lang ba ng cash?
Ay, sorry miss. Wala po talaga akong cash dito. Ay, miss cashier, nagugutom man ako. Pero ibabalik ko na lang itong pagkain. Pasensya na po sa abala ha.
Miss, eto po yung sa akin. Pa-search na lang po yung pangalan ko, Micaela.
Ah, ma'am, ito na po yung pananghalian nyo.
Ha? Pananghalian? Eh, paano nangyari? Eh, ubos na yung pondo ko dyan.
Ah, miss, wag mo nang alalahanin yung pambayad dyan. Binayaran ko na yan. Pwede naman kami umutang dito ng pagkain. At sa sweldo na ang bayad.
Hindi ako makapaniwala sa ginawa nyo. Maraming maraming salamat. Pero bakit mo ko tinutulungan?
Dahil ramdam ko kung gaano kahirap magutom. Naalala ko lang kasi yung pinagdaanan ko noon. Kalintulad din sa'yo. Nung ako'y nag-aral noon dito, may bitbit din akong pagkain. At pagdating sa cashier, wala din pala laman yung credit line ko. Kaya umupo na lang ako sa bakanting lamisa. At ramdam na ramdam ko yung labis na gutom. Pero sa hindi ko inaasahan, binigyan ako ng pagkain ng cashier. At sinabi ko sa kanya na babayaran ko na lang siya pag nagkapira na ako. Pero nagbigay lang siya ng card. At ang bilin niya, ipasa mo rin itong tulong na to sa iba. Mula noon, hindi ko na siya makalimutan. Siya rin ang dahilan kung bakit ito ang pinili kong trabaho. Binago niya yung takbo ng buhay ko.
Napakaganda ng kwento na narinig ko. Maraming maraming salamat po.
Walang anuman at sa'yo ko na rin to ibigay ang card na to. At huwag mong kalimutan na balang araw, ikaw naman ang tutulong sa mga nangangailangan. Paalam na sa'yo.
Ma, nandito na ako galing sa school.
Ma, kamusta? Okay ka lang ba?
Okay lang ako, anak. At patawad. Alam kong hindi ka na naman kumain ng pananghalian. Wala pa kasi ako pera ngayon. Matawad, anak, Rian.
Ma, okay lang ako. At kumain ako ng lunch.
Pero paano?
Ma, yung cashier, siya yung nagbayad para sa akin. At isa lang yung binili niya sa akin. Na isang araw, ipasa ko na rin tong tulong na to sa iba. Bago niya pa ibigay tong card na to.
Grabe, nagugutom na ako. Wala din palang laman yung credit line ko.
Ah, miss, ito na pala yung pananghalian mo. Ako na ang nagbayad niyan. Balang araw, ipapasa mo rin itong tulong na to sa iba.
Ma, okay ka lang ba?
Napakabuti talaga, anak, ang tadhana.